Hi guys! Good afternoon! This is Cordap's Mix Vlog. Well, andito po ako sa aking lugar kung saan ako pinanganak or sinilang. Charot! Nandito ako, guys, kay naglakaw-lakaw ako sa among surrounding here. So, ang lugar namin, guys, is so provinces talaga. As in province na province ang lugar. So, yung mga gilid-gilid namin or kapaligiran ay maraming mga kadahunan na kulay green. Like this one, the marang, kung ano-ano pa, the puno. So, iba ang buhay province kaysa Manila. So, I'm happy na nakarating ako dito sa amin para ano na rin, maiba naman at saka ano. So, moadto ko aning dapita kay magsuroy-suroy ko, moadto kog suba. <laughs> Bitaw kay na boring man ako sa among loob ng bahay. So, yan, mag video-video sa taring dapita aning mga kakahuyan dari. So, ito, yan, moadto kog suba. Yan, morning lugar among dapita, guys. So, ayan, taod-taod mukatkat ko aring mga punuan.